Mga kaibigan, uh, ito na nga po yung uh, pinakahihintay-hintay ng uh, lahat po ng uh, taga-suporta nitong uh, si Profesor dating Senador Antonio Trillanes the fourth. Ah, dahil lumabas na po itong uh, subpoena ah, ng kanyang kasong uh, libelo, uh, cyber libel, laban po diyan sa ikang mga oh, dito sa mga ah, chismosong marito, ano ta, parites, ha? Sa mga parites na sina Herminio Harry Roque, ano ba? Harry Roque, at itong si Ban, ano no, si uh, Bayot Bay. Oo, mga kaibigan, kasi alam nyo, my friends, ha, ito, sa tagal ng panahon, minsan hindi mo maiwasan magtanong, bakit ngayon lang? Di ba? Ayan, oh, lumabas na, di ba? Ayan sa screen. Lumabas na. So, hindi niya isinapubliko lahat, but uh, basically, ah, pinaalam niyo sa kanyang, uh, sa mga, sa publiko na lumabas na po itong uh, subpoena na ito, no? At uh, syempre, pag meron ng ganyan, eh, kailangan mong humarap kasi patawag na yan ng korte. Di ba? So, ang abala, eh, ito na yung aktual. Kasi yung pagsasalita sa social media, madali lang yan eh. Mula twenty sixteen, mga kaibigan, na panggagago, actually twenty seventeen na yun eh. Sila Banat By, bagong sumisikat yan nun, di ba? Sila ano. O, ang nauna si Mocha, no? So pinalaki ni Mocha ulo ni Banat By para siya ang sumalo ng lahat. Kasi eh, ang <coughs> excuse me po, oh, talaga naman mapapa Mike Enriquez ako dito. Ang uh, siste kasi nung araw, ay nagsisiraan niya mga yan eh. Lumalabas na ano nung araw na na issue, eh talagang pagbubugaw yata yung ano, di ba? Hindi natin alam yun, chismis lang naman yan, di ba? Yung uh, ni Bayot Bay, di ba? Yung racket niya, anong papel niya nun kay ano, kay Mukangkang, di ba? Yun ang papel na alam ng mga chismoso nung araw. Ba? Na nagsimula si Bayot bilang ah, ah ika nga, taga Bugaw, di ba? Yung gano'n ng langaw. Siyempre, alam niyo naman yan, di ba? Ngayon, mga kaibigan, ito pong uh, si Shoke naman, eh, hindi mo mapag, ah, hindi mo aakalain na bilang uh, dating human rights lawyer, eh bigla pong babanat ng ganon. Kasi eh, ang lakas-lakas ni Duterte, mga kaibigan, eh, noong twenty sixteen, parang si Duterte hindi siya pwedeng tablan, di ba? Hindi siya pwedeng talaban ng uh, kaso o ng parang untouchable ang dating, di ba? So, gaya na sabi ko sa inyo, in my own opinion and uh, my own conspiracy theory, ah, eh talagang benta kaluluwa si Harry Roque noon. Kasi, alam niyo, parang nagsusot lang si Harry Roque noon sa, sa tingin ko, ha, kasi siyempre, eh, Uh, alam niyo naman, laking mahirap lang din ako. Ah, yung suot ni Harry Roque no, mga R T W na mga barong, yung bilang ano noon, bilang uh, human rights lawyer, si Harry Roque, nagsusuot lang po yan ng, di ba, yung tawagin eh, panggwardya po na barong. Oo. Ngayon, siyempre, nung pumasok si Duterte, parang biglang umasenso si Harry Roque, pa-travel-travel na, di ba? Nagkaroon na ng mga capacity to travel, pa ano-ano na, di ba? Alam niyo, siyempre mga kaibigan, ang tawag dyan ng mga tao, eh, ah, yung namamantikaan na yung labi. Pag namantikaan na yung labi mo, hindi mo na alam kung anong klaseng, kung saan galing yung iminantika sa'yo. Wa, alam nyo, pag masarap kasi yun, mga kaibigan, lulunukin mo eh, di ba? Lulunukin mo. So, like sa isang uh, normal na istorya ng uh, pamumuhay, mayroon pong mga masasamang tao na gumagawa ng hold, hold, pang hold up, pang snatcher, pang uh, pagnanakaw, di ba? So, ang gagawin niya, mga kaibigan, kasi nagugutom yung pamilya niya at nagugutom din siya, nang hold, gumawa siya ng masama. Pinakain niya yung kanyang pamilya sa umpisa, ha, nilo, hindi malunok ng kanilang uh, prinsipyo, di ba? So, later on, ano sasabihin nung, pa, nung babae, o ba, asawa, di ba? Ba, lalaki, gumawa ng pagnanakaw, pinakain yung pamilya, yung asawa, anak, di ba? Nung later on, nalaman ng babae, pinapakain mo pala kami ng galing sa masama, di ba? So, bottom line, later on, mayu-used to it siya niyan eh, used to it, di ba? Ibig sabihin, okay lang pala kasi masarap, di ba? Ang, ang katwiran, eh, at least, napakain ko kayo ng masarap. Pag nakulong si lalaki, ano sasabihin ni babae? Ah, eh, masamang tao yan sa tingin ng iba, pero siya ang pinakamabuting asawa at ama ng aming tahanan. Ganon sa mga mahihirap. Ganon din sa mga politiko yan, di ba? Pag nagnakaw yan sa kaban ng bayan, pinakain sa asawa at anak, sa simula, hindi nila malunok. Oy, daddy, ba't ganito? Ba't ganon? Later on, pag tumatamasa na yan ng sagana at nagsusuot na, nakikipagyabangan na ng sapatos dyan sa mga kaklase niya sa Ateneo, sa La Salle, di ba? Ipagmamalaki pa, di ba? O, pag sinabi ng halimbawa, dyan nag-aaral sa Indron, di ba? Yung mga sosyal na ano. Oh, ngayon, ipagmamalaki pa yan sa school. Sasabihin pa kay teacher, you know, oh, we earned so much last year by, by because of we smuggled goods from ano, di ba? Oh, totoo, hindi ito, sa totoo lang, may mga ulupong diyan na nag-aaral na nagpapayabangan yan, di ba? Hindi ako, hindi ako mayaman kasi hindi ko naman ano yan, di ba? Pero sa totoo lang, mga kaibigan, may mga maririnig kang kwento diyan na ipinagmamalaki pa na mas malaki kita nila sa smuggling kaysa sa, ah, kaysa sa na legitimate business nila. Halimbawa, yung goods. Itong goods na to, sasabihin, goods from local local farmers. Ah, mahina kita nila. Why? Kasi because of taxes. Pero mas malaki kita nila because of smuggling. Mga kaibigan, ha? Ma, eh, ganyan yan. So, later on, balik tayo kay Harry Roque. Isang mahirap, ah, eh kasi syempre politiko, sabi ko sa inyo, di ba, may politikong gano'n, may mayayaman na magnanakaw, may mahihirap na magnanakaw. Si Harry Roque, ah, at saka itong si si Banat By, ako, in my own opinion, in my own perspective, ah, itong aking pananaw ko lang naman, kung ito ay, dahil ako'y uh, kanilang uh, kritiko, kritiko tayo eh, kalaban sa kanilang paniniwala at sa ginagawa, eh may hahalin tulad ko mga kaibigan, doon po sa tinatawag nating mahihirap, yung konsepto ng mahihirap na magnanakaw. So, si Roque, mga kaibigan, talagang sabik na sabik ito mga kaibigan sa sinasabi nating mantika sa labi. Di ba? Sabik na sabik yan. Gagawin lahat mga kaibigan kasi nga sabik na siyang maglantak mga kaibigan. Di ba? Ikaw ba naman eh, sa tagal ng panahon mo na nagbo-volunteer, di ba? Yung pag makapitas ka man lang ng balat ng lechon, di ba? Makatikim ka ng balat ng lechon, mga kaibigan, napaka, napakalaking ano nun sa'yo eh. Ang tawag nun, yung parang glorified ka na nun, yung pag nakatikim ka isang mahirap ka. Kasi mga kaibigan, sa totoo lang ha, ako hindi ako nagmamalinis ha. Siyempre mga kaibigan, malulunok mo yung pride mo pag gutom ka eh. Ha? Pag gutom ka mga kaibigan, malulunok mo yung pride mo. Makakakain ka talaga. Ang, ang, di ba? Eh kung nakatikim ka nga ng masarap na balat pa lang ng lechon, what more kung kaya mo nang umubos, mga kaibigan, ng tenga, na may ulo, tenga, di ba? May pata, <laughs> di ba? Masarap. So, later on, gagawin mo na lahat, di ba? Ganyan mga kaibigan, ang isang mahalin tulad kong isang asong ulupong, di ba? Yung asong ulol, eh, sorry, sorry for my word, di ba? Parang ang akin lang naman dito mga kaibigan, noong twenty sixteen, ito mga to, mga untouchable to. Nung panahon ni Duterte mga kaibigan, mga untouchable to mga to. Di ba? Kaya tama itong si Trillanes. So sinabi niya, hindi siya nagsampa ng kaso kasi nga, wala naman siyang may expect sa panahon ni Duterte, wala siyang may expect na hustisya at hindi gugulong ang pangil ng batas, ang proseso. Kasi nga Duterte yun eh. So kaya naisipan niya na ngayon lang, mga, kay, mga kaibigan, ha? Oo, di ba? Ngayon lang mga kaibigan, nagkaroon ng chance na mahabol niya itong mga to. My friends, twenty sixteen, hirap na hirap akong magpaliwanag. Hindi naman ako aso ni Trillanes.
<laughs> Hindi ako bataan ni Trillanes, mga kaibigan. Hindi ako, hindi ako, ika nga, hindi ako panatiko nito. Pero sumusuporta ako sa kanya. Alam niyo naman kung saan yung, sta- yung status ko, di ba? Bakit ako sumusuporta? Kasi nga, nagkataon lang na nasa tamang uh, posisyon sila, di ba? Tama yung kanilang pinaglalaban, di ba? So, kung ano-ano pinagsasabi sa akin dito, hindi nga ako nakatikim ng lechon maliban na. Sa totoo, <laughs> hindi, kasi sa totoo lang, ha, kung ito mga kaibigan, kung hindi pa dahil dito sa ibang mga concerned citizens na mga nakapanood sa akin, na sila lang yung nag-survive, itong mga kaibigan natin dito, may, may, come, may come and go tayo mga naging kaibigan dito sa pagbablog natin, di ba? Na sila yung nakakita na, oh, ano, hindi ito nagpi-please ng tao, ah. Hindi, hindi siya nambobola. Hindi ito yung tipo ng nang bobolahin lang para sabihin na, na parinig lang sa amin kung anong gusto naming marinig. Ito sinasabi niya talaga lahat kahit na maging gusto namin o ayaw namin, kasi nga naniniwala ako na kung matalino kang tao, magiging malawak ang isip mo. So, bottom line, mga kaibigan, noong panahon na yun, hirap na hirap akong ipag, ipagtanggol yung, yung Trillanes kasi nga, sabihan ba namang ibinenta ni Trillanes yung Pilipinas sa China, di ba? Kung ikaw ay solid, mga kaibigan, ha? Kung ikaw ay solid, mga kaibigan, na mobsters, alam na alam mo na, na min, nakatikim ako ng pangmumura, di ba? Magmula doon so inaresto si Trillanes mula sa Senado, di ba? Yung matinding dinanas natin dito, di ba? Na ang tawag noon, na panlalait, pandudusta, lahat sa pagtutrol para lang para lang itama, kasi ito yung yung kaso na isinampa ni Trillanes eh. Cyber libel, di ba? Actually, may mga maraming tao ang paniwala nila binenta talaga ni Trillanes ang uh, ang uh, Pilipinas sa China, which is, di ba, walang proof, mga kaibigan, and baseless accusations, and talagang wala, ano talaga, paninirang puri lang talaga. So, mga kaibigan, kung kung uh, ikaw si Trillanes, ah, eh well, alam mo, mat, eh, syempre, alam nyo, kahit si Trillanes kasi, ang isa sa gusto kong kalidad niyan, militar eh, nag-isip, di ba? Alam niya na, alam nyo, magaling si Trillanes talagang, he, he is just a guy na he, he, he has the right quality at the wrong time, mga kaibigan. Na ano siya eh, na, alam niyo yun, na paulanan siya ng bomba eh, di ba? Yung panahon na yun na hindi niya aakalain. Ah, at uh, syempre, eh, Trillanes is uh, somehow ah, eh, apart from ano, from uh, Dilawan. Hindi naman talaga siyang bata talaga ng Aquino, di ba? Nagkataon lang 'yan. So, bottom line, wala siyang na ano eh, wala siyang naiposisyon ng solid, no, sa kanyang uh, uh, sa kanyang uh, base supporters ng may finance financer, di ba? Ah, tingnan niyo si Lacson, nakakuha siya ng uh, base financiers niya. So si Trillanes, I know somehow meron yan, pero hindi katulad ng suporta sa Dilawan, no? Hindi hindi gano'n, no? Now, going back, itong Trillanes, mga kaibigan, eh matalino yan, no? Hindi siya naghabol-habol noong panahon na yon kasi alam niyang masasayang lang. Di ba? Di ba? Frustrated tayo ng time na yon. Ilang beses din niya siyang sumasagot ba, uh, publicly sa media na hindi niya, ano yan, hindi niya ginagawa yan, hindi niya binibenta. But itong mga to, si uh, Shoke at saka itong si Banat By, mga kaibigan, ang lalakas ng loob. Ito yung kay Banat By, oh. Di ba? Byron Cristobal, oh. Ha? Ang lalakas, mga kaibigan, ng loob kasi nga yung feeling nila untouchable na sila noong panahon na yon. So, ito mga kaibigan, hindi naman ako abogado, pero si Harry Roque, eh abogado naman yan eh, di ba? And alam ko na alam ni Harry Roque na may talab ito. Ha? Ang cyber libel, eh Google nyo na lang kung anong parusa niyan, di ba? Cyber, cyber crime of libel yan eh. Libelo to. Di ba? At may, malaking tao, malaking damages nito mga kaibigan. Di ba? So, kung naubos na ni Shoke yung lechon na, yung panglechon na binigay sa kanya, ha? Sino ngayon ang mag-finance ito? Kasi meron tong tinatawag na, di ba, civil uh, liability, ha? And uh, criminal liability. Siyempre, yung uh, babayaran mo ko and kailangan makulong ka. Di ba? Kung uh, hindi ako, correct me if I'm wrong, hindi ako abogado, di ba? Ngayon, mga kaibigan, kaya napasabi nung unang beses itong sinampa ni Antonio Trillanes, napasabi si Shoke ngayon. Ano sabi ni Shoke? Ha? Eh, kinikitil daw ni Antonio Trillanes yung press freedom. Gago, di ba? Gago talaga to si Shoke, di ba? Siyempre, isipin nyo, no panahong siya, ha? Yung panahong sila yung kumikitil ng, pana, ng tamang pamamahayag, mga kaibigan, eh, ang yabang-yabang. Di ba? Naalala nyo nun si Harry Roque, napakayabang mga kaibigan ni Harry Roque nung mga panahon na yun. Sobrang yabang ni Harry Roque. Sila Banat By, napakayabang niya mga yan. Ha? At siyempre sa akin, eh parang mas makukonsider ko na rin na vindication to kasi ito rin ang hinihintay ko talaga sa sa oposisyon eh. Hindi hindi dahil sa gusto kong personal, hindi dahil sa personal ito sa akin, but you know, ah, sa tagal ng panahon, eh mai-correct nila ito kasi ito naman talaga yung dahilan eh na nag, ito yung kakulangan, mga kaibigan, ah, noong uh, mga uh, liberal o yung dilawan na hindi sila pumalag. Hindi nila pinatulan to eh. Leni, di ba parang sa tingin nila, putyo-putyo lang yan, parang ganun eh. No? So, sa tagal ng panahon, mga kaibigan, actually, good move ito. For me, ah, in my own opinion, talagang malaking, ano ito, malaking, uh, ika nga, uh, milestone ito para doon sa mga tagapagtanggol ni Trillanes. Ha? Kaya, eh, yung, eh, ito ha, sa tagal ng panahon, ngayon, masasabi kong, in, this is not just for Trillanes. Di ba? Alam nyo, yung mga nasa oposisyon, ah, syempre, masasabi namin na sana i-consider nyo yung damdamin din ng mga nakikipaglaban para sa inyo. Di ba? I-consider nyo. And ito, accidentally, maybe accidentally, ah, na nangyari ito, eh, yan ngayon, di ba? Masaya yung uh, mga taong nagbuwis din ng pawis, ng dugo, ng oras para ipagtanggol kayo. Oh, kaya ayan yun. Kaya ito yung masasabi ko dyan for me, eh, parang ano namin to, uh, vindication din namin to na, oh, ayan, tama kami. Di ba? Pa- para sa followers ni para sa followers ni Trillanes, masasabi nila na, oh, ta- hindi kami nagsisisi na ipaglaban namin si Trillanes. Kasi nga, naniningil na siya ngayon at pinatutunayan niya na tama yung pagtatanggol namin sa kanya. Di ba? Siyempre, ito si Shoke naman, <laughs> tsaka si Bayot Bay. Di ba? Yung mga angas at yabang nila ngayon, eh, hindi natin alam kung hanggang saan yan, kung anong limitasyon, di ba? O, kasi nga, mga kaibigan, hindi pa natin alam kung anong plano nila sa susunod na eleksyon. Eh, sabi nga ng puting panty ko, malaki <laughs> posibilidad na Sara Duterte lang din na magiging presidente sa twenty twenty-eight. Di ba? Kita nyo si Imee? Kita, ang ganda ng play nila dito, ha? Mga, ta- mga kaibigan, ha? Kung mapapansin nyo, si Imee at saka si Sara Duterte, magka-ox na ox lang. Di ba? Oh, okay na okay lang, di ba? So anyway, mga kaibigan, ah, eh, ano ito? Another uh, triumphant victory ito. Ah, itong move ni Trillanes na ito, ah, para doon sa mga taong nagtatanggol sa kanya. Parang ito yung payback mo ni ano eh, ni Trillanes. Eh. Ito yung sukli niya. Ah, doon sa mga taong napag, napagod, you know, may mga taong napagod na magtanggol eh.
Di ba? Ito yung ito yung appreciation na gusto lang namin na accidentally, hindi naman siguro in, hindi intentional ni Trillanes to na gawin para sa followers niya eh, or sa mga nagtatanggol sa kanya eh. Oh, para lang to sa kanya, sa sarili niya, kasi he is trying to protect his uh, di ba, his uh, image. Pero para sa mga tao na tulad ko na isa sa nagtanggol sa kanya, oh, payback niya to sa amin. Utang din to ni Trillanes sa amin na gawin niya ito kasi nga pinagtanggol namin siya dito. So, meron kaming vindication. This is a milestone not only for, for Trillanes, but a milestone for people like me, for us, for all of us, na nagpapakamatay na ipagtanggol sila. Anong, anong bagay nun? Kahit na hindi tayo makilala ni Trillanes, kahit hindi siya tumakbo, kahit na hindi na sila mamulitika, my friends, malaking bagay na masabi mo na, oh, lahat ng ginawa ko, lahat ng pinaglaban ko, tama. At the end of the day, history will judge you. Di ba? Katulad niyan, may social media ka na na-detect ng mga anak mo noong twenty sixteen, Duterte ka pala. Di ba? History will judge you. Then, later on, lumipas na twenty sixteen hanggang umabot ka na ng anong taon, bobo ka pa rin pala bumoto. Pero kung makita ng mga anak at apo mo, ah, noong twenty sixteen, nagkamali si Lolo, nagkamali si Lola. Oh, ah, pero after noong twenty nineteen, twenty twenty-two, nagbago siya, di ba? Naggalit na siya sa mga Duterte, sa mga alipores nito. Di ba? It's, it's a kind of milestone, yung legacy mo sa sarili mong pamilya at sa sarili mo mismo, ah, eh alam mo na nagising ka, di ba? Fool me once, oh, shame on you. Fool me twice, ah, shame on me. Di ba? So, paloko ka ba ulit? Eh, di ba? Eh, malaking bagay yun. Kahihiyan mo na yun. Di ba? Yung naisahan ka, eh talagang mabablame mo pa yung manluloko sa'yo. Pero kung nag, nagpaisa ka ulit, eh, kasalanan mo na yan, my friend, di ba? O, tulad lang yan ng boyfriend mo na naisahan ka, ah, eh, lumobo tiyan mo, di ba? O, na, shame on him. Inisahan ka niya eh. Ngayon, nung after a few months, nung malaki na yung bata, after, halimbawa, hindi na, hindi ka, hindi na siya magpupuyat, o lumaki na, bumalik ng after ten years old na yung bata, o eight years old na, hindi na nagpupuyat, ikaw nagpakapuyat, after eight years, bumalik mga kaibigan, tapos nagpabuntis ka ulit, iniwan ka ulit, uh, shame on you na yan, kasi alam mo na yung personality niya dapat, di ba? Alam mo na yung pagkatao niya eh. Di ba? So, shame on you na yan. Parang ganito lang din yan, di ba? No, paloko ka, eh, ah, shame.
Di ba? Yung kay ano, kay Roque, nakita mo nang meron na siyang subpoena at saka si Banat By, papaloko pa rin kayo dyan, shame on you yan. Hindi mo kailangan maging dilawan dito. Kailangan mo lang, mga kaibigan, sentido komon. Kung hindi ka man dilawan, hindi ka makatrillanes, mulat mo lang mata mo. My friends, oh, oh may, may basihan ng kaso. Di ba? Kaya may subpoena. So, pag nahatulan ito, mga kaibigan, tapos naniniwala ka pa rin na si si ano ang masama, si Banat By ang, ah, si Ban, si Trillanes ang masama o Dilawan ang masama, magpasa hanggang ngayon, ganun pa rin ang konsepto ng pag-iisip mo, shame on you na yan, mga kaibigan, di ba? Nakakahiya ka na nun, di ba? Nakikita mo na yung pruweba, ebidensya eh, di ba? So, shame on you na yan. Niloko ka ni Duterte, shame on Duterte. Eh, nagpaloko ka ulit sa Marcos, shame on you na yan. Ngayon, hindi ka pa rin magbabago, magpapaloko ka ulit sa Duterte at Marcos, uh, shame on your family na yan, di ba? Bobo ka na talaga nun, di ba? <laughs> Yung ano na lahi mo nun, ano na yung magulang mo nun, di ba? Ang pangit ng genes mo, Brad. Kaya pagka gano'n ang lahi mo, pipigilin mo na yan, di ba? Pigilin mo na yan. Ah, pagka ganyan ang diskarte nyo sa buhay, ganyan ang mindset nyo, oh, wag ka na mag-aanak, wag ka mambubuntis kasi pangit ang lahat ng lalabas. Ibig sabihin, salot na yung lahi mo niyan, di ba? Hindi mo pa rin nakikita. Ito na yung katotohanan, andyan na yung uh, ebidensya, andyan na yung pruweba, eh hindi naman napaganda ng Marcos Duterte ang bansa. This, in fact, lumulubog tayo lalo. Tapos ikaw, ah, golden age ka pa rin ng golden age, eh bobo ka na talaga niyan, di ba? Nilulubog mo na yung anak at apo mo sa utang, bobo ka na talaga niyan. <laughs> Well, anyway, my friends, ang sa akin lang, uh, conclusion, eh, yari dito si, si Byron, itong sila Banat By, itong si Shoke, mayayari sila dito. So, lamat ito sa kanilang uh, mga pagkatao at uh, kapag hindi pa rin nagising ang followers nila, eh, katawa-tawa, di ba? Itong Shoke at Banat By nakatikim na ng lechon. Doon sa mga followers, itatanong nila dapat sa sarili nila, kami ba nakatikim na din? Di ba? Oh, anyway, well, anyway, uh, ano man po ang inyong pananaw, ano man po ang inyong uh, uh, pananaw at ang inyong uh, kuro-kuro at opinion ukol po dito sa paksang ating tinalakay, please comment down below. And salamat po sa lahat ng mga nagsishare, nagla-like nitong ating uh, uh, video. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel at nais nyo maging updated sa mga itong uri ng talakayan, please do subscribe, mga kaibigan, at maraming salamat po.